Namatay wifi ko sa wala wala. Taga ni Butcher. Kami to kay maabot diri lang wifi Rads.
Psst.
Ate, ato si Minao. Kung may gabi eh, akala ko luba na.
Alas dos, alas tres na.
Ito lang paglaw na.
Hapit na pa, halapit na alas tres.
Kami dito may sangat, niabot na niabot na po ito dara rin kuya.
Nag-asa na
Bahay na ako diri dara.
Psst, ikis ako, dali. Kiss. Kiss na. Hmm. Hindi na ba? Kadali lang. Psst. Ano ba? Psst. Ano? Sige na. Ikaw ra. Ayaw ka pala. Chera. <laughs> Apil, apil. <laughs> Magapil, apil. Ang ganda talaga ng tanawin, Lord. Kung may ibibigay ka man sa akin, pwede na siya. Pero kung hindi siya para sa akin, Lord, kunin mo na siya. <laughs> Joshua. Pa. Jo- Josh. Ay. <laughs> Nung sa pabibi, be. Pabibi mo ni.
Diyos magabi yan eh.
Be, be, naong ni Kuya, be.
Mas pwede kami pwede kami
La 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 la. Gwapo kayo ang among kuan, oh. Pero naon sa gito gabi eh, nganong wa man niyo gitiwas? Nag-C R ba ya mo?
Sunod naman to siya wala. Hubog ko gabi eh, grabe daw. Yung mga nito nga pa siya doors wala na ko ni inom, ulit ko diretso. Wala mo ko kay magsayo-sayo may
Di ko ganahan og sagol kay natagam na jud ko ng sagol. Na mura kog mamatay. <laughs> Manang bahala kung red horse, red horse kung ano.
Gusto ka mo ba?
Ha? Ano sa?
Ugma.
Napoy may banding sa friend nako sa ugma kaasinan.
Kasi nang mo.
Aw, di- ambot asa sila magbanding. Kasagaran na sila duha na na losong.
Hadlok man sa lusong.
Wi, bi. Psst. Wa na sabi. Nindot lagi kayo na. Ma.
Hadlok ko walay tubig. Sa lagi ko na gay. Mo to ko kung ano kasi ba tugnaw kayo?
Dito yun mas ambakan jud dito lawom.
Tunga sa kuan.